Iniimbestiga na ang mga proyekto sa Laguna Lake na nasa Taguig na hindi nakatutulong sa problema sa baha ayon sa D E N R. Iniimbestiga na ito ng ahensyang dapat ay dinaanan muna ng proyekto. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
This is a flood control project within Laguna de Bay. Uh, but if you look at the satellite images, they are actually reclamation projects within the, the lake, um, uh, right along C six.
Ganyan inilarawan ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R ang isang proyekto sa baybayin ng Laguna Lake. Pinuntahan namin sa Taguig City ang proyekto na ayon sa D E N R ay hindi nakatutulong sa problema sa baha. Ilang traktora ang patuloy ang pagtatambak ng lupa sa lawa. Magkakaibang proyektong magkakatabi ang sabay-sabay na ginagawa. At makikita sa mga nakasabit na tarpaulin ng mga proyekto ito ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Sa isang reclamation, isang multipurpose hall ang itinatayo. Ang katabing reclamation, improvement of Laguna Lakeshore area naman ayon sa T A R. Meron pong ilang proyekto na sabay-sabay ginagawa dito sa Laguna Lake sa bahagi ng Taguig City. Itong aking kinatatayuan, ang description dito ng D P W H ay Rehabilitation of Flood Mitigation Structure. At nakita nga namin, meron ng dating istruktura dito. Ang nangyayari ay uh, tinatabunan nila ng lupa ang bahaging ito. Ayon po sa D E N R, ay patuloy ang kanilang verifikasyon sa mga proyektong ito. Dalawa ang flood mitigating structure, Phase four and five, na parehong mahigit one hundred forty-one million pesos ang presyo. Pinuntahan namin ang City Hall ng Taguig para kunin ang kanilang reaksyon. Wala pa silang pahayag pero patuloy naming hinihingi yan. Habang ang Laguna Lake Development Authority o L L D A na nangangalaga sa lawa, nagsasagawa ngayon ng investigasyon sa nabanggit na mga proyekto na hindi anila dumaan sa kanila. Paalala ng L L D A, merong regulasyon at prosesong dapat sundin bago mapayagan ang mga development sa lawa.
Hindi po siya coordinated sa L L D A and, uh, titignan po namin at makikipagtulungan din kami sa D E N R to check if these projects are given po the environmental compliance certificate, kasi yun po yung initial step.
They have to know na kung ano man yung balak nilang gawin dyan, magre-reclaim dyan, they, they have to consult us, to ask us, to, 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 to get uh, clearance permit sa lahat ng, kasi may, may, dapat may A C C yan, may, may public consultation yan before you do any construction there.
Ayon sa D P W H, iimbestigahan nito ang mga proyektong pinuna ng D N R.
Kailangan imbestigahan yung mga uh, sinasabi nilang reclamation na mukhang questionable. As for the Dike Road that I think dates way back pa to Secretary Babe Singson, uh, yun talaga ay primarily a road project. No? Pero syempre, dahil may embankment, may kailangan gawing slope protection doon.
Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok twenty-four Oras.